Bismillahirrahmanirrahim. Pinapahintulutan ba na umiyak ang isang tao kapag siya ay nawalan ng mahal sa buhay? Ayon po sa ating mga ulama, ang pag-iyak po ay likas sa tao na ito ay nararamdaman niya bilang habag at awa niya sa kanyang mahal sa buhay kapag ito ay pumanaw na. At ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, noong namatay ang kanyang anak na si Ibrahim, ay umiyak po ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. At sinabi ng isa sa mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Abdurrahman ibn Auf na, "Wa anta ya Rasulullah, maging ikaw ya Rasulullah ay umiiyak?" Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na naam, dahil ito ay tinatawag na rahma, awa, habag na nararamdaman ng isang tao. Ito po ay pinapahintulutan dahil likas na ito ay nararamdaman ng isang tao. Ngunit ang ipinagbawal po ay yung pag-iyak na may kasamang pagwawala, pagpupunit ng damit, o kaya ay yung tinatawag na panununtok sa mga pader. Ibig sabihin, ang taong ito ay umiiyak na hindi niya tanggap ang itinadhana sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito po ang ipinagbabawal. Ngunit ang pag-iyak po na likas na nararamdaman ng isang tao ay pinapahintulutan. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam din, nung ang isa sa kanyang mga apo na anak ng isa sa kanyang mga anak na babae ay namatay, ay ganun din na umiyak ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Patunay lamang na ito ay pinapahintulutan yung pag-iyak na normal o likas na nararamdaman ng isang tao.